Magtiayon.
<laughs> Oh, magtiayon ha.
Ah.
Are you ready for this question?
Yep.
Okay, taas sa mata.
Taas.
Taas. <laughs> Kamay sa mata. Sige, question number 1.
Ah. Sige.
Okay ra ba sa imuha og mag-solo ang imuhang partner?
Dili jud ko.
Bakit?
Kay nga nung okay man. Nga pwede man na akong ubanan.
Uy, yan. <laughs> Ah.
Sa pagpanglaba. Sa pagpanglimpyo, sa pagatiman, pagdigamo sa mga bata.
So dili gyud ang mag-solo ang imong partner, dapat ubanan gyud imong permente.
Yeah. Oh. Sama ra pod na sa tua kanay mga panahon na kami mga bana dapat jud pod ubanan mi sa mga asawa. Sa panahon sa kalisod ug sa panahon kalami.
Ah. Ah, sa mga kalami di.
Sa pagkaon, yes.
Maniud to with Jack and sugar. <laughs>
Kanang mga pagkaon na pwede nga namong pagkabuhaton, pagkalutuon nga sigurado gyud na lami gyud kaayo.
Ah.
Oh, dapat uban gyud akong asawa.
Ah, so dapat dungan gyud mo magluto ana.
Oo. Di gyud po ko musugot aya babe nga siya rin makatilaw og lami.
Adi ay ba?
Dapat kaming duha magtinilaway gyud mi ng lami nga iyang gitilawan. Ana gyud.
Ah, so sharing is loving.
Yes, mo na ginaingon nila.
Sharing is caring.
Yes, mo ginagingon nila.
Sharing is rainy. Tanan tanan NI.
Yeah. <laughs> Lagi no. Ito no, wala yung mga pangutana dira.
<laughs> Di maura to siya.
Ako tubagon.
Dili ako question ko nimo ha.
Ako lagi. Ako tubag akong pangutana.
Ah, sige, sige. Ah, sige, sige, sige. Ready ako?
Kani dili gyud ni wa ni pag dapig-dapig ni mga pangutana bi kay wala. Gusto na ko tubagon ni diretso-diretso sa imong kuan.
Correct, correct. Diretso gyud ako. Unsa ko motubag mao gyud ha?
Oo. Oo.
Sige, handa na po ako.
Kano sa kalas ni kaon?
Hoy. <laughs> Kanina lang. <laughs> Pangutanon ko naman nag-solo ba ko or wala? Dungan mi.
Ha?
Ay! <laughs>
O siya magigamit sa pagkaon?
Ay, nagkinamot. Hoy!
Oh.
<laughs> Nag-gloves.
Oh, lagi syempre. Ah, wala may senator and kutsara.
Ito sa boxing pag yun. Wala. Mao nang nag-fingers na lang sa mga foods.
Ah. Ah, mo ba tinuod no? Nadyo mga panahon aya babe sa mga suki na to na minaw nato diya.
Napoy mga pagkaon.
Kakailangan jud nato i-fingers, kailangan nato gamitag yeah, tinuod jud.
Mga finger foods.
Di gyud tinuod.
Dili man na sabaw, di ba?
Pero na mga sabaw usahay nga kailangan jud. Di jud pod.
Kamuton?
Di la ngilngig pod.
Laina, uy.
Dapat ato jud pod nang gamitan no.
<laughs> Tinula din ang kinamot ka. <laughs> Alam pagwayong.
Gamitan nato nagsakto nga gamitonon. Gamitanan. Ah, ana na siya ha?
Ah, sige. Sige, gamito na to ni nga oras para <laughs> charot.
Oo. Lagi.
Las 4 na.
<laughs> Wala na ko ipangutana si mga kayo niya.
Wala ka ng mga questions dyan?
Ako na idungan ang mga pangutana kay mo daghan ko nasa unahuna karon na di jud pwede. Nga ipangutana na ako karon kay ngano wala tay oras.
Uy. Ah, sige. <laughs> Daghan kog oras ton.
<laughs> Ay mo ba?
Wala ko yung mag-question og okay ra ba sa kung mag-solo akong partner.
Ay, ngano pangutanon pamantay ka?
Ako kay okay ra gid sa kuha mag-solo akong partner.
Dili lang ti kay pangutanon kay ngano.
Bakit?
Kay halata man gyud pud kayo ng imong partner kanunay magsolo.
Hoy! <laughs> Dili ako ang mag-solo man.
Ah, okay. Ah.
Okay ra gid kay na kay kinahanglan tong individuality. <laughs>
Pero dili, balikon akong pangutana. Kani tinudanay gyud ni.
Ah, sige.
Aya babe, tinudanay.
Mao ba?
Tubag ako sa tinuod.
Unsa man ni Ton? Unsa man?
Musugot ba ka nga magsolo ang imuhang partner?
Correct. <laughs> Uy, kailangan din natin mag-solo ha, kahit minyo tayo or not.
Lagi. Sa unsa nga butang?
Uyab or di, kinahanglan gyud mag-solo na gyud tayo mga hobbies, mga yunana.
Ah. Ay mo ba? Oo, tinuod. Magsolo.
Dapat mag-spend kag time for yourself, pod.
Tinuod. Mag-CR, dapat magsolo.
Oh, correct. Bisan sa gubano nimo no.
Oh, maligo, magsolo, ano no.
<laughs> Bahuwa pod uy. <laughs>
Pero pag mo yung kamukhaon na, dapat dungan mo.
Ah, depende pod na kung nag-away mo. Huy. <laughs>
Ah.
Dapat yun ato siguro.
Solo na lang yun.
Pero mas maayo gyud ang paningkamutan nato nga magdungan.
Correct. Ana gyud para dungan mahuman ana.
Dungan mahuman, dungan masakitan.
Uy, <laughs> get a life. <laughs> Sige na.